Pala Eden, ano ba kayo makakain dyan? Nagutom na ako eh.
Saglit lang ah. Baka nagluto na si Mami. Mami! Mami! Mami!
Hindi.
Mami, ano to? Bakit walang pagkain dito sa lamesa?
Eh, pasensya ka na eh. Hindi nakabili ng gasol eh.
Ano hindi nakabili ng gasol? Eh sa'yo binibigay lahat ng padala ni ate ah.
Hindi pa nga nagpapadala.
Pala Eden, ako na lang bibili ng gasol.
Hindi. Mami, gawan mo ng paraan. Gutom kami, galing kami sa labas, tapos walang hinain. Bilis!
Sige, gagawa ko ng paraan.
Bagal ba ako?
Ah, tita, bakit po?
Kasi pwede akong makahiram na pera sa iyo. Tapos lang sa budget eh. Pagdating na ng pera, tsaka tabayaran.
Ah, ganun po ba si tita? Sige po, wala naman pong problema eh. Ah, nga pala tita, alam ba yung anak mo si Eden? Sinisiraan ko sa mga tao dito sa atin. Tsaka isa pa tita, matanda ka na eh. Dapat nga yung anak mo yung gumagawa ng paraan, lalo na sa ganyan mga pangangailangan niyo.
Talaga ba?
Opo, tita.
Ay, huwag kang mag-alala. Eh. Bayaran kita.
Ah, sige po tita, pasok ka po muna ako, kuha lang po akong pera.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal sagutin. Kanina pa ako natawag ng tawag.
Oh, hello, Eden. Napatawag ka.
Oh, ate. Salamat naman sinagot mo yung tawag ko. Eh kasi gusto ko lang sabihin sa'yo at isumbong na si Mami ay laging nagsha-Shopee. Yung perang pinapadala mo, yun lagi yung pinambibili niya. Diyos ko po, nakaka-stress!
Ha? Eden, hindi totoo yan. Hindi ganyan si Mami.
Ate, ba't ayaw maniwala sa akin? Ako yung kasama niya, di ba?
Totoo ba yan?
Oo nga. Eto ha, ang mabuti pa, sa akin mo na lang ipadala yung pera. Bibigay ko sa yung account number ko.
Ay, naku si Mami. O sige, sige. Sa'yo ko na lang ipapadala yung sahod ko.
Oo, padala mo sa akin ha. Kasi ako na magbabudget. Kasi dito sa bahay, hindi na nga makapagluto eh.
O sige na, sige na. Balik na ako sa trabaho.
Sige, bye. Init sa labas. Mami, pagtimpla mo ako ng juice.
Ay, Eden, di pa nagpapadala ang ating Virgo mo eh.
Ay, nga pala, Mami, sorry ha. Hindi kita na-inform. Sa akin na si Ate Virgo nagpapadala ng pera kada buwan. Kasi sinashopee mo lang eh. O ngayon, tingnan mo. Ako na ngayon nagsha-Shopee.
Eh, paano yung pambili ko ng gamot?
Mami, problema mo na yun. Hindi ko na yung problema. At kapag nagsumbong ka kay ate, sisiguraduhin kong papalayasin kita dito sa bahay. Naririnig mo ako? Naririnig mo ba ako? Tingnan mo nga.
Oh, tita, maupo po muna kayo. O tita, nakakatampo ka na. Ang lapit-lapit lang ng bahay natin tapos ngayon ka lang ulit dumalaw dito. Siya nga pala, tita, bakit ka na pasyal dito? Eh, himalang-himala ah.
Papasama sana ako sa iyo, isasala ko tong singsing wedding ring namin ng tito mo.
Tita, isasangla niyo yung singsing? Eh, di ba napaka-importanting bagay yun sa inyo?
Eh, walang panggastos eh, tsaka bibili ako ng gamot eh.
Tita, pambili ng gamot, eh di ba nagpapadala naman po si Ate Virgo sa inyo? Eh, saan ba napupunta yung pera?
Ay, si Eden ang ano, kay Eden na dumarating ang pera ni Virgo.
Ano? Teka lang, tita, ha? Alam ba ni Ate Virgo to?
Hindi niya alam eh.
Teka lang, tita, mali naman po ata yan. Dapat yung pera na pinapadala ni Ate Virgo, sa inyo mapupunta. <laughs> Naku, pag kay Ate Eden niya napunta, naku, panigurado.
Iyo.
Lulustayin niya lang yan.
Ay, ako nung problema pa si Virgo sa mga ganyan eh, kaya hindi ko nasasabi.
Ako, tita, hindi. Hindi pwedeng ganito. Susumbong ko siya kay Ate Virgo. Tatawagan ko si Ate Virgo mamaya.
Wag na, wag mo na iparating to.
Ah, tita, ganito na lang. Hindi naman po pwede na isasangla niyo yung natatanging alaala ng pagmamahalan niyo ni Tito. Huwag niyo na po isangla yung singsing. Ako na lang po yung magbibigay ng pera sa inyo. Tsaka may natira pa naman akong savings dun sa bank account ko eh. Bali, sasend ko na lang po sa account ninyo.
Talaga, Jay?
Oo, tita. Eh, <laughs> ang lakas mo sa akin eh.
Salamat ah.
Oo, tita, wala naman yun. Tsaka, tita, niluto ko yung ano mo, yung favorite na pagkain mo. Ano, tara, kain tayo.
Sige, gutom na nga ako eh.
Tara, tita, dali.
Ay, Pagod.
Wow, groceries! Ang dami! Saan mo kinuha yung pambili nito?
Nakadiskarte ako eh.
Diskarte! Ano to? Okay. Ay! Daming pera ni Mami. O, sa'yo na yung pitaka mo. Ay, yan. May pan-Shopee na ako. Mami!
Anak, ay, dumating ka.
Uy. Ay, at bakit ka umuwi mo walang pasabi, ate?
Eden, sinisiraan mo sa akin si Mami para mapunta sa'yo lahat ng pera?
Hindi ko sinisiraan si Mami. Sinasabi ko yung totoo, di ba, Mami? Magsabi ka ng totoo.
Huwag ka na magmaang-maangan pa. Sinabi na sa akin ni Jay lahat ng totoo.
Diba?
Ano? Magsisinungaling ka pa rin?
Okay, hindi na ako magsisinungaling. Pero isipin mo, anak ako, responsibilidad ako ni Mami.
Eden, matanda ka na. Walang may responsibilidad sa'yo. Dapat nga naghahanap ka ng trabaho eh. Hindi ka umaasa sa amin.
Ano laki mo?
Alam mo, lumayas ka na. Bahay ko to at trespassing ka na. Kaya karapatan ko na palayasin ka.
Kahit na, pamilya mo ko, pamilya niyo ako.
Wala akong kapamilya na ganun yung ugali. Kung hindi mo gustong umalis, may kasama akong pulis.
Oh, sir? Si Francis, pulis? Eh, ginagawa niyo lang siguro yung props eh, para takutin ako.
Officer, hindi mo naman kailangan magpaliwanag. Sige na, damputin mo na.
Pasensya ka na, Eden. Ginagawa ko lang yung trabaho ko. Kailangan mo matuto eh.
Pasensya ka na, Eden, ha. Ginagawa ko lang to para matuto ka sa buhay mo.
Oh, sige na.
Tara na.
Alam mo na. Ano, sir?
Matuto, kahit alam. Kung mo akong hahawakan, marunong ako maglakad mag-isa.
Mami, hayaan mo. Matuto na ng leksyon ng kapatid ko. Ilalabas din natin yan. Sa ngayon, kumain muna tayo sa labas.